Nagmistulang ghost town na ang Sitio Balubad sa Angeles, Pampanga matapos palayasin ang lahat ng nakatira dahil sa away sa lupa. Naging marahas pa ang demolisyon kaya may mga residenteng nasugatan at kusa nang umalis. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Kyla Macantan.
Paano kung ang ipinundar mong bahay, hindi mo na matitirhan? Ang lupa kasing kinatitirikan nito, iba raw ang may-ari. May hindi bababa sa limang daang bahay sa Sitio Balubad sa Barangay Anunas sa Angeles, Pampanga. Pero hindi na ito matutuluyan ng mga residenteng nagpatayo nito. Noong March twelve, puwersahan na silang pinaalis ng demolition team ng Clark Hills Properties Corporation na may-ari raw ng seventy-three hectares na lupain. Ilan sa mga ito, armado ng baril at mga bakal. Sinubukang lumaban ng mga residente, nagbarikada at nambato sila sa demolition team. Higit isang linggo makalipas ang marahas na eksena, tahimik na sa Sitio Balubad. Wala na ang mga nakatira, kaya ang mga residente, pakiramdam ay tila napabayaan na sila.
Tiyaga ang ginawa namin sa mga bahay namin. Ba't gano'n naman nangyari? Ano ba naman patakaran nito ng gobyerno?
Setyembre noong nakaraang taon pa raw ang unang banta na natanggap nila mula sa Clark Hills na nagmitsa ng pagkamatay ng isang residente matapos siyang takutin. Nito namang Pebrero ngayong taon, isang bahay ang tinarget ng grupo na sapilitan daw pinasok. Sinaksak pa raw ang paa ng may-ari dahil sa di nila paglikas. Lima naman ang naitalang nabaril sa demolition noong Martes, habang anim ang senior citizen na inatake sa puso. Giit ng mga residente, kumpleto ang hawak nilang papeles na sila ang may-ari sa lupa. Pero ngayon, naghahanap na rin sila ng malilipatan para makuha ang gamit sa iniwan na nilang mga tahanan. Kapalit naman ng lupa na kinatitirikan ng kanilang bahay, may financial assistance na thirty thousand pesos na ibibigay ang Clark Hills. Pero ang iba, tulad ng mga magsasaka, hindi raw papayag na mawala ang kabuhayan nila. Masama rin ang loob nila dahil wala raw aksyon na ginagawa ang lokal na pamahalaan kahit pa matagal na raw nilang inilalapit ang pagbabanta ng Clark Hills.
Pinabayaan kami kaya ang demolition team sumugod ng sumugod kasi nga suportado sila ng mga pulis. Marami na pong nangyari sa amin dito. Ang masakit dito, ma'am, habang ginagawa nila yon, nandoon yung mga pulis, nanonood lang.
Giit naman ng Angeles City Police, nagampanan nila ang kanilang tungkulin.
Maximum tolerance po ang aming ginawa para lahat po ay ah, mapanatili ang kanilang ah, seguridad. Both ah, ano demolition team and the residents ng Balubad po sa ano ba- ah, nangyaring demolition.
Para sa mga residente ng Balubad Anunas, ilalaban pa rin nila ang kanilang lupang kinalakihan. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.
At alamin natin ang latest sa Barangay Anunas. Makakausap natin live mula sa field si Mobile Journal Kyla Macantan. Kyla, ano ba ang sitwasyon ngayon sa Barangay Anunas? Kwento mo naman sa amin yung pagpunta mo sa Sitio Balubad. Mataas pa ba ang tensyon dyan?
Pops J, sa ngayon, uh, medyo tahimik na doon sa Sitio Balubad. Uh, kasi nga, uh, wala nang mga residente doon sa loob. Tapos, uh, pagpunta mo pa lang, yung entrance, sarado na siya. Naglagay sila ng barikada na sinemento nila doon para talagang mababantayan nila. Bukod doon sa nakaharang, eh, merong mga nakadeploy na security, meron ding uh, mobile yung P N P. Uh, kanina umaga pumunta tayo, ano, medyo nahirapan tayo kasi hindi lumalabas yung mismong sitio doon sa mapa. Kaya nagtanong-tanong tayo. Uh, yung mga pinagtanungan naman natin kanina, mga barangay official, ganyan, yung mga parang tanod. Pero parang di nila tinuturo yung mismong sitio. Kasi iba-iba yung direksyon na napupuntahan namin ng driver. So ayun, uh, naghanap tayo ng contact. Doon na lang tayo nagbase uh, hanggang sa, ayan, nakita nga namin yung uh, sitio. Actually kasi merong uh, tatlong daan papasok doon sa sitio. Pero kumbaga yung dalawa, eh, malayo na to kasi nga sobrang laki nitong uh, lupain, Pops J.
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, nasa tabi ng S I T E X, tapos nandito sa may gitna ng uh, Anunas na barangay, yung sitio, talagang napakalaki.
Oo.
seventy-three hectares kasi ito, Pops J.
Kyla, ilan ang mga pinaalis na residente at saan sila ngayon tumutuloy?
Mm-hmm. Pops J, alam mo, nasa two thousand mahigit yung residente na nakatira doon sa Sitio Balubad.
Mm.
Sa Sitio Balubad pa lang yun mismo.
Mm-hmm.
Uh, sa ngayon, uh, wala na sila doon sa covered court at saka sa simbahan kung saan sila unang tumakbo right after ng demo- demolition. So may ilan tayong naabutan pero hindi na sila doon nananatili. May, meron na lang mga furniture, mga uh, ibang gamit, mga damit. Pero uh, kumuha na daw sila ng mauupahan dahil nga syempre ang dami nilang gamit, yung uh, gusto din nila ng komportable kasi yung uh, covered court, meron ding mga programa na ginagawa yung barangay.
Mm-mm. Oo.
Tsaka medyo masikip yun kung lahat sila eh magsisiksikan doon.
Oo.
Kaya sa ngayon, ayun, nangungupahan muna sila.
Oo.
Yung iba, uh, parang lumipat muna sa ibang lugar, ibang probinsya kasi doon sa uh, Barangay Anunas, ang pinakamababang renta ay five thousand pesos.
Mm-mm. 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 Oo. Oo.
So imagine kung biglaan silang lilipat, kailangan pa nila mag-provide, magbigay ng uh, deposit, ng advance na payment.
Oo. Oo.
Ayan, medyo ayan, umaambon na dito, Pops J.
Oo, oo. Na, nabanggit mo nga kanina, Kyla.
Ayun, so uh, kaya kalat-kalat, kalat-kalat yung mga residente sa ngayon.
Oo. Nabanggit mo nga kanina, Kyla, na binabantayan ngayon ng mga pulis itong lugar pa- para mapanatili itong seguridad ng uh, mismong area. No? Siguradong may mga gamit na naiwan yung mga umalis na residente.
Hmm.
Pwede pa rin ba silang pumasok para mag-impake? O hindi na pwede?
Oo, tama ko, Pops, Pops J, ano. Yung isa nilang rason kung bakit daw mahigpit yung kanilang pagbabantay at di na sila nagpapapasok, may ilan daw kasi na nangunguha ng gamit doon sa, sa mga bahay-bahay, nag-iikot. Pero uh, nung nakausap naman natin yung mga residente kasi pili na lang eh, pwedeng balikan nung iba yung kanilang mga gamit, pero hindi ko alam kung ano yung kanilang basehan kasi may ilan na nagsumusubok pero hindi pinapapasok, may ilan naman na pumupunta, pinapatuloy naman nila. So tinatanong ko kanina, sabi lang nila, may kukunin lang yan, ganyan, ganyan, ganyan. Yun lang yung sagot nila. Medyo uh, matipid kasi silang sumagot sa mga tanong ko, ano, Pops J.
Oo.
Pero ayun, uh, yung ibang residente, ang sabi naman nila, yung mga gamit daw nila, parang during demolition, from demolition team daw, may ilan na kumukuha ng gamit.
Oo. Oo. Oo.
May, uh, magkabaliktad naman yung sinasabi nung uh, security na nagbabantay.
Mm. Mm.
Yung demolition team daw, habang nagde-demolish sila, may ilan daw na kumukuha ng gamit pang sariling interes.
Oo.
Yun naman yung sabi ng ilang residente.
Mm. Kyla, kailan daw ba naging may-ari ng Sitio Balubad itong Clark Hills?
Mm-mm. Oo, alam mo, Pops J, sinusubukan nating kontakin yung Clark Hills Properties Corporation, ano, para nga maging malinaw ito. Dahil meron silang nilalabas na mga papeles. Pero ito kasing ating mga residente, ang sabi nila, noon pa man, kasi nakatira sila dito mga nineteen seventy-nine pa, yung pinakamaaga, ah, pinakauna, ah, sinasabi nila na ah, after nun talaga, mga nineties, eighties, meron na silang mga papeles, meron na silang C L O A na nanggaling sa C A R P.
Okay. Mm-mm. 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 Oo.
So ayun yung kanilang pinanghawakan.
So may pinangahawakan silang mga papeles, Kyla, no? May pinangahawakan silang mga dokumento para patunayan na sila ang may-ari ng kanilang uh, tinitirhan.
Meron. Oo.
Oo.
Oo, Pops J, meron talaga. Kaya, kaya nga sobrang sama ng loob nila. Kasi bakit uh, meron naman silang mga papeles, na, dokumento na maipapakita, pero tumuloy pa rin doon sa pagde-demolish. Tsaka ito kasi, Pops J, itong lugar, itong Sitio Balubad, hindi kasi siya parang informal settlers na itsura yung sitio. Mukha na siyang subdivision na talagang commercialized dahil matataas yung bahay, sementado lahat, may mga resort pa nga sa loob, mga simbahan.
Oo. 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 Oo.
Kaya sobrang nalulungkot sila kasi pinundar nila ng mahabang panahon yung mga bahay na nakatirik doon.
Mm. Mm. Kyla, may plano pa ba ang uh, L G U para matulungan ang mga residente nitong nawalan ng tirahan?
Sa statement na binigay, Pops J, ni Mayor Carmelo Lazatin Junior, ano, ah, nagsabi siya na magpapaabot daw sila ng tulong at ang pinangako sa mga residente eh, lupa raw na pwede nilang lipatan. Pero nung tinanong naman natin yung mga residente, ang natanggap pa lang daw nilang tulong, eh, relief goods right after yung demolo- demolition, nung pumunta sila sa covered court. Tapos uh, yung um, medical mission daw, nagsagawa ng medical mission para sa mga nasugatan.
Mm-mm. Oo.
Tapos uh, banig, yun lang daw yung naabot na tulong. Sabi nila, hindi na nila masyado inaasahan yung sinasabi na lupa raw na ipamimigay kasi wala naman daw pag-uusap na ginagawa o pag-reach out na ginagawa yung city, uh, yung local government sa kanila, Pops J.
Oo. Oo. Okay, maraming salamat at ingat ka dyan, Mobile Journal Kyla Macantan.